Ang uh, tanong ng fans, bakit daw tuwing natatalo ang M P Boxers ay hinahamon itong si John Riel Quadro Alas Casimero? Abay, bakit nga ba? Simple lang naman ang sagot dyan eh, no? At uh, explain ko further dito sa video na ito. Pero simple lang, no? Tirahin ka ba naman ang kapwa mo boksingero? Siyempre, boxers will, uh, kumbaga, will challenge right back. Talo ka na nga, babastusin ka pa, eh, lalo na dati ka pang kaibigan, eh, ano pang gagawin mo? Siyempre, uh, may emosyon na tao rin ang mga, ang mga boxers. So, kailangan, eh, siyempre, masasaktan din sila. Ano pang gagawin nila kundi hamunin nila kung sino yung babastos sa kanila.
Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
I'm gonna give my opinion on this one, ano, at uh, medyo uh, mainit na discussion ito ngayon. Uh, natatawa ako, history daw kasi paulit-ulit daw na nangyayari sa M P Boxers yung ganitong klaseng pagkatalo, yung body shot. I-acknowledge na lang natin na kailangan ng improvement. Siyempre, hindi naman laging kahit uh, gaano ka kapreparado pag uh, ganyan na nangyayari, eh, hindi naman natin masabi yan eh. Nagkakataon lang na pare-parehong body shot. Naturalmente rin na, ano, na sabihin ng uh, mga tao na ganito, lalo na pag fans ka. Pero pag boksingero ka, lalo na kaibigan mo dati at kakilala mo, para alam naman ng tao na sikat itong Casimero at maraming followers, parang gagayahin siya ng mga fans. Kaya ngayon, tingnan mo, um, dapat kasi pag ganun, eh, I mean, kumbaga, uh, konting ano lang ba, konting uh, uh, delikadesa ba? Lalo na ako, hindi ako boxer, okay lang yan. Pero mga fans, okay lang. Ganyan talaga yung mga fans ngayon eh. Pero para isa sa boksingero, eh, ganyan. Eh, natural talaga makakarinig ng hamon si Casimero, lalo na dun sa mga dati niyang kakilala, no? Um, at hindi po pagiging one side yan. Dahil, uh, uh, kumbaga, kung marespeto ka sa tao, respeto rin ang makukuha mo. Eh, marespeto sa akin sina Vincent Astrolabio, sina Marlon Tapales at iba po mga boxers. Kung bastos ka, bastos din talaga ang uh, makukuha mo. Eh, yan po ay uh, opinion ko at uh, obviously, uh, hindi naman mangyayari itong ganito kung uh, maayos ang opinion niya sa kapwa niya boksingero. Yun lang naman ang pinakasimpleng dahilan dyan. Pero sa katotohanan, some of the fight doesn't make sense kasi hindi naman kailangan eh. Uh, pero dahil mga lalaki sila, lalo na mga boksingero sila, eh, talagang uh, they wanna settle it inside the ring. No? Pero tingin ko malabong mangyari yan dahil nga po sa issue at saka uh, sira na yung relationship eh. No? Uh, miski ako, ikaw, tatanungin kita, uh, kapwa mo, uh, atleta na nakasama mo, tas sasabihan ganun, hindi ka ba maghahamon ng boxing? I mean, let's be real here. Pag-usapan natin yan sa comment section. Sige, let me know kung anong gagawin mo kung ikaw yon.